Magandang gabi muli mga kasolar. So nagbabalik ang inyong kasolar, si Sola Renz. Ayan, at meron na naman tayong i-unbox dito mga kasolar, no? Isang uri uli ng hybrid off-grid inverter. At yung sa nauna kong na-i-upload na video ay halos kapareho ito na 3,000 watts or 3 kilowatt. Pero ang kaibahan ay 24 volts, 24 volts ito, no? Although 3 kilowatts pero 24 volts. Pero yung nauna natin, ano, 3 kilowatts din yun at 48 volts. Pagdating sa maximum power point tracking solar charge controller or MPPT SCC ay parehas na 60 amperes. Okay. At malalaman din natin mamaya kung ilan ang maximum PV input na magagamit yan. Titignan natin dun sa label. Okay. At eto, sabi ko nga hybrid off-grid solar power inverter yan. At syempre pag hybrid off-grid ay magkasama na dyan yung solar charge controller sa loob at saka yung inverter. So yung model nito ZDT30224 60M. So itong 30224, ibig sabihin yan 3,000 watts at saka 24 volts and 60 amperes. So nandito naman yan sa baba. Ayan o, 3,000 watts over 24 volts plus MPPT SCC 60 amperes. Okay, so buksan na natin. Ito na yung pinakaibabaw niya at yung mas malaki compared doon sa 48 volts na 3 kilowatts kasi ang nakalagay doon sa 48 volts na 3 kilowatts ay 10 mm squared lang. At ito ay 25 mm squared. Ayan o. So maliwanag naman yan na mas malaki. Ayan. At so ganun pa rin. Pareho yung manual, ano, 1,000 to 6,000 watts manual. Ayan, at yung mga parameters nito, yung mga sukat nandyan din, ano, makikita naman sa manual.
At pasadahan na lang natin yung sukat niya. So yung taas, ano, mula doon sa ilalim, ayan, yung sa mga AC and DC terminal para doon sa AC input, AC output at saka terminal para sa solar panel, ano, yung PV. Ayan, mula doon hanggang sa taas, kasama na yung bracket ay nasa 539.5 mm. Okay? At kung yung body lang, mula dito sa baba hanggang dito, yung kulay blue lang na body, 483 mm. So 48.3 cm din yun. Okay, so yung lapad niya, ayan, 240 cm. Yan yung dulo sa dulo, 24 cm yung pinakadulo ng bracket. Pero yung bawat gilid niyan, nasa 36.3 cm. So, yan. Yan ang measurement niyan. At tatanggalin ko lang sa box para maipaliwanag ko, ano, at makita natin yung looban kasama na yung kanyang label.
Mommy, Daddy, I have to, Daddy.
And as usual mga kasolar, andito yung bracket, ano, dito sa taas. Ayan. So ilalagay natin yan. At andito yung mga screws kasama na yung bracket din sa baba. Okay, so ito, ayan, nakalagay naman dyan, ano, hybrid off-grid solar power inverter. At 3 kilowatts yung rated power. So yung AC output niyan, ayan, oh, single phase at 60 Hz and 220 volts din. So yung output, ibig sabihin niyan, yan na yung product, ano, yan na yung result ng inversion from DC to AC. At ito, visible naman na 24 volts lang yung battery input na pwede natin gamitin. Ah, hindi pwede, 48 volts. So sa battery top, ayan, lead acid at saka lithium. At ito, same doon sa AC charger mode, ano, ng 3 kilowatts 48 volts ay 170 ang input at 275 ang pinakamataas. So yung 170, yun yung pinakamababa. At kung bababa pa dyan, halimbawa 169 o kaya tataas sa 275, ay possible na mag-appear ang error code sa LCD doon sa gitna. At AC charging current, ayan, 0 to 30 amperes. So kung gusto mong kunin yung power na pumapasok, kung halimbawa nasa 10 amperes ang gamit mo times 220 volts, so pag 10 amperes, nasa 2,200 na ang pumapasok dyan.
At sa solar charger naman, ano, ayan, MPPT range voltage nasa 30 to 120 volts. So nandito, ano, very clear mga ka-solar. So ang minimum PV input voltage ay 30 volts at 120 yung maximum. So possible mag-error pagka nilagay natin yung tatlong piraso na nakaseries na 500 watts. Okay, so isa lang yung string yan, isa lang papasukan, ano, at 60 amperes. And ito mahalaga dito, ano, yung number of power ng solar panels nasa 1,680 lang. Ayan, at tignan natin yung ibang mga features. So ayan mga ka-solar, no? Ituloy natin. So ito na yung positive terminal para sa battery. Diyan natin i-connect yung 25 mm squared na battery cable. At ito naman yung sa negative, ganun din, 25 mm squared na battery cable. So mapapansin natin mga ka-solar, ano, ito may partner kasi positive at saka negative para sa solar panel. Kaya nakalagay dun sa label single string. So isa lang, ano, 1,680 lang ang pwede nating ilagay na solar panel dyan, either series or parallel. At ito yung sa AC input, so line, neutral line, ground, neutral line, ground din. So ito naman yung nasa AC output. At ito mga to ay mayroong controls dyan sa gilid, no? Ito. So ito yung control niyan, AC input, AC output. So parehas lang na single pole yan. Okay. At itong fan na to, titingnan natin yan sa loob mamaya. Dito naman sa taas, ano, sa harap. So ito yung LCD. Ito, LCD assembly. At kasama dyan yung page down, page arrow, at yung function. So ito nga yung ginagamit natin sa pag-adjust ng parameters. Ano, at ito naman para mapupunta natin dun sa desired parameters na gusto natin puntahan. So mula mga 9 parameters yun, ano. At ito yung power on and off switch. At ito naman yung mga indicators. So LED lights ito na ang kulay nitong AC na to ay green kasi ito yung sa AC input supply. At ito naman ay yellow dahil ito ay para sa battery, ano. At flashing, nagcha-charge yon yung battery. Nagcha-charge sa battery galing sa solar panel. At pagka bright na, ayun, mangyayari doon, magi-indicate siya na full charge na. At dito yellow pa rin yan sa inverter, na ibig sabihin nagpa-function ng inverter using battery input supply. At ito naman red dito dahil fault yan. Kung ano man ang maglalabas dito, kung magre-red man yan, dito sa gitna nitong LCD may lalabas na error code dyan. So pure sine wave, ayan, at low frequency ito, at makikita natin sa loob yung transformer.
Since pure sine wave nga yan. At ito yung pinaka-flow nung diagram niya kasi nasa gitna yung inverter, no? At yung solar panel, ayan, papunta rin yan dyan sa solar charge controller na nasa loob para i-charge yung battery. Kaya ganito yung arrow ng ano dito sa battery. Dahil charge and discharge yan. So, charge nung inverter dun sa battery gamit yung AC input. At yung solar panel naman dito sa loob ng inverter na to, mayroong MPPT, SCC or maximum power point tracking solar charge controller na 60 amperes para i-charge yung battery. At pagpapaanda rin ng inverter, ayun, manggagaling yung input supply from battery na 24 volts. So magpa-power rin na yun. At dito naman sa load, dito na lalabas yung AC output na 220 volts para paanda rin ang ating mga appliances. So yun. At bubuksan ko, ipapakita ko rin, ano, titingnan natin kung malinis din ang loob nito. Oops, tanggalin natin. Ayun, no. Mahaba na yung ribbon. So, buti na lang mahaba yung ribbon. Naka-marking yan, ano. At malalaman na ginalaw pagka tinanggal natin yan. Yan dyan sa mga red na yan. Mga terminals na yan. So, pahiga lang muna natin. Yan. At ito na nga, ito yung portion ng 60 amperes. So, kaparehas nung MPPT sa 3 kilowatts 48 volts. Ito rin yun. At ito naman yung inverter. Pero ito ay 24 volts na halos kasing laki lang din. Kaya yan. At ayun, makikita yung mga MOSFETs dyan sa gilid na yan. Ano. Ito yung kasi yung heatsink. Yan, ah. Nandiyan yung MOSFETs. Marami yan. So, ito yung transformer. Ayan, kaya nasabing toroidal. Kasi transformer type at low frequency. So, dito, ayan, may wifi dongle din yan. Pero pag pinurchase mo, separate ang bayad niyan, no? Nasa 1.8 din ang isang dongle. Kasi third party ang gumagawa niyan eh. Hindi mismo yung Zamdon. Kaya parang supply or accessories ng Zamdon yun. At kasi nung una, hinirit ko, sabi ko, libre na lang ako. Eh yun, sabi nila, merong third party silang provider or service provider para dyan sa wifi na yan. At ito yung circuit breakers ano, na single pole, ayan, para sa input at saka sa output. So same lang yung laki ng wire, ano. So yan ang laman yan sa loob nitong 3 kilowatts na 24 volts na Zamdon inverter. So ulitin ko, ito yung inverter mismo, yan yung board niyan. Andiyan sa ilalim niya yung heatsink at saka MOSFET. Ganun din ito, andyan yung heatsink niya at andyan din may mga MOSFETs yan. Pero ito ay solar charge controller. Kaya may nakikita tayo dyan sa label na MPPT SCC. Ibig sabihin nun, maximum power point tracking na solar charge controller.
So ilalagay ko na rin doon sa wall. Ayan. Para sa testing natin, ano. Ayan. At isusunod natin doon yung parameter settings. Okay? Ayan mga kasolar, so na-install na natin, ano. Na-mount na. Ayan. At tatlong screws lang naman yan. Pangapat yung nasa baba, ano. Ayan o. So madali lang. Itong dalawang ito ay halos magkaparehas dahil ito 3 kilowatts, 3 kilowatts pero 48 volts. Ito naman ay 3 kilowatts na 24 volts. Okay. So hanggang dyan na lang muna mga kasolar, ano? At sa susunod na video ay gagawin natin yung parameter settings. And siguro dun sa load testing, gusto kong subukan, ano, kung alin ang pinakamatibay dyan, kung mag-overload man dyan. Okay, so ito 5 kilowatts, 48 volts. Susubukan natin yung overload. Ito naman ay 24 volts na 1 kilowatt. Ito naman ay 12 volts na 1 kilowatt din. So ito nga, itong dalawang ito parehas na 3 kilowatts pero 48 volts at 24 volts. So lahat ng mga yan ay susubukan natin later on kung talagang matibay. So palalampasin natin dun sa rated power na 3 kilowatts, 1 kilowatts, and 5 kilowatts. So yun lang muna mga kasolar. At maraming maraming salamat sa panonood. At muli ang inyong kasolar, si Sola Renz.